Magandang araw sa ating mga minamahal na senior citizens. Marami sa atin ang lumaki sa paniniwalang kapag matamis, siguradong bawal na para sa may diabetes. Kaya mula nang sabihin ng doktor na mataas ang blood sugar mo, bigla mong iniwasan ang paborito mong prutas. Wala nang makatas na dalandan sa tag-init, wala nang matamis na peras sa hapon. Parang may nawala, hindi lang lasa, kundi maliit na bahagi ng kaligayahan. Pero, paano kung sabihin ko sa iyo na hindi lahat ng matatamis ay kaaway mo? May mga prutas na, sa halip na magpataas ng blood sugar, ay kayang pababa nito. At hindi lang iyon, nakakatulong din silang palakasin ang katawan, ayusin ang panunaw at protektahan ang puso. Bago tayo magsimula, gusto kong marinig ang iyong kwento. Anong prutas ang matagal mo nang hindi kinakain dahil sa takot sa diabetes? Isulat mo sa comment sa ibaba. Baka isa ito sa six na prutas na pag-uusapan natin ngayon. Kaya manatili ka hanggang dulo. Dahil baka mamaya maibalik natin sa buhay mo ang tamis na akala mo'y tuluyan nang nawala. Unang prutas, strawberry. Isipin mo na nasa maliit kang kusina sa umaga. May ilaw ng araw na pilit pumapasok sa kurtina. Sa mesa, may mangkok ng maliliit na prutas na kulay pula, makintab at may halimuyak na matamis. Matagal mo na itong tinitingnan pero iniiwasan dahil sa takot na baka tumaas ang iyong blood sugar. Pero ngayong araw may magandang balita. Ang maliit na pulang prutas na ito ay hindi kaaway mo. Ito'y kakampi mo. Ang strawberry ay matagal nang iniisip ng marami na masyadong matamis para sa may diabetes. Ngunit ipinapakita ng pananaliksik na may taglay itong anthocyanins, isang uri ng antioxidant na nagbibigay ng matingkad na pulang kulay at tumutulong pabagalin ang panunaw ng glucose sa katawan. Ibig sabihin, mas dahan-dahan pumapasok ang asukal sa dugo, kaya mas kontrolado ang blood sugar. May pag-aaral pa na nga sa Journal of Nutritional Biochemistry na nagsasabing ang regular na pagkain ng mga pagkaing mayaman sa anthocyanin tulad ng strawberry ay nakababawas sa biglaang pagtaas ng asukal pagkatapos kumain. Sa mga senior, malaking bagay ito dahil natural na mas nagiging insulin resistant ang katawan habang tumatanda. Pero hindi lang sa blood sugar ang tulong ng strawberry. Mayroon din itong anti-inflammatory properties na nakakatulong sa mga kasukasuan, nagpapabawas ng pamamaga at nakakatulong sa memorya.
Isang tasa lang nito ay may sapat na fiber para suportahan ang panunaw, banayad sa tiyan, kaya bagay sa mga sensitibo ang sikmura. Kung gusto mong masulit ang benepisyo, huwag itong kainin ng mag-isa sa walang laman na tiyan. Mas mainam na ipares sa isang dakot ng almendras o isang kutsara ng purong Greek yogurt. Sa ganitong paraan, mas bumabagal ang pagsipsip ng asukal at mas tumatagal ang enerhiya. Marami ng senior na napansin na kapag isinama nila ang strawberry sa kanilang merienda ilang beses sa isang linggo, lalo na sa hapon, mas nagiging masigla sila at hindi na masyadong umaasa sa mga naprosesong pagkain. At kung nag-aalala ka pa rin, tandaan ang payo ng maraming doktor. Hindi lahat ng matatamis ay bawal. Ang mahalaga ay ang dami, ang oras ng pagkain at ang tamang kombinasyon ng pagkain upang makontrol ang blood sugar. Kung ikaw ay may allergy sa berry o umiinom ng gamot na nakaapekto sa blood clotting, makipag-usap muna sa iyong doktor bago gawing regular sa diet ang strawberry. Ngayon, isara mo ang mata mo at isipin, humahawak ka ng isang strawberry, malamig pa mula sa ref. Isang kagat, matamis, bahagyang maasim, at sa halip na takot, mararamdaman mo ang ginhawa na sa bawat kagat. Tumutulong ka sa sarili mong kalusugan. Ikalawang prutas, mansanas. Isipin mong hawak mo ang isang malutong na mansanas. Maaga pa sa umaga, tahimik ang paligid, at habang binabalatan mo ito, kumakalat ang amoy na sariwa at matamis. Marami sa atin ang lumaki na ang mansanas ay simbolo ng kalusugan. "An apple a day keeps the doctor away" nga, sabi nila. Pero para sa maraming may diabetes, minsan ay nagdududa kung ligtas pa ito. Sa katunayan, ang mansanas ay isa sa pinakamaaasahang prutas para sa mga senior na gustong kontrolin ang blood sugar. Mayroon itong soluble fiber, partikular ang pectin, na kapag nasa bituka na, nagiging parang gel. Ito ang nagpapabagal sa pagsipsip na asukal sa dugo, kaya hindi biglang tumataas ang glucose. Ayon sa isang pagsusuri noong two thousand sa Nutrients Journal, ang soluble fiber mula sa mga prutas tulad ng mansanas ay makabuluhang nakababawas sa post-meal blood sugar spike at nakakatulong sa long-term glucose control. Para sa mga senior, mahalaga rin ang epekto nito sa enerhiya. Kapag matatag ang paglabas ng asukal sa dugo, mas iwas sa biglaang pagod o panghihina sa gitna ng araw. Bukod pa rito, nakakatulong ang mansanas sa digestion. Ang natural na fiber ay parang banayad na walis na nagpapanatili ng regular na paggalaw ng bituka nang hindi nagdudulot ng pananakit o pulikat.
Kung minsan, ang simpleng pagnguya ng isang sariwang mansanas ay may dalang emosyonal na ginhawa, pamilyar, nakakaaliw, at nagpapaalala na ang pagkain para sa kalusugan ay pwede pa ring masarap. Para mas maging blood sugar friendly, kainin ito ng buo at kasama ang balat dahil dito nakapaloob ang karamihan ng sustansya. Iwasan ang apple juice o apple sauce na walang fiber at mabilis magpataas ng asukal. Mas mainam na ipares ang mansanas sa isang kutsarang peanut butter o maliit na piraso ng keso para may dagdag na protina at healthy fats na magpapatagal ng busog at magbabalanse ng blood sugar. At kung sa tingin mo ay mahalaga ang ganitong kaalaman para sa iyo, baka gusto mo ring i-share ang video na ito sa isang kaibigan mong may diabetes o nag-alaga ng kalusugan. Sa ganitong paraan, mas marami tayong natutulungan. At kung hindi ka pa nakasubscribe, ngayon na ang tamang oras, dito sa Gintong Lambing, lagi kang may kasama sa pag-aalaga ng iyong kalusugan. Paalala ng mga doktor, kung may allergy ka sa pollen o may oral allergy syndrome, mag-ingat sa pagkain ng hilaw na mansanas. Kung umiinom ka ng gamot para sa mataas na cholesterol o diabetes, walang masamang epekto ang mansanas, pero mas mabuting itanong pa rin sa iyong health provider kung gaano kadalas ito dapat isama sa diet. At habang kinakagat mo ang bawat piraso, maririnig mo ang malutong na tunog, mararamdaman ang katas na pumupuno sa bibig. Isang simpleng prutas, tahimik pero matatag na kasama mo sa paglalakbay tungo sa mas malusog na pagtanda. Ikatlong prutas, peras. Isipin mo, hapon na. Mainit ang sikat ng araw pero malamig ang simoy ng hangin na pumapasok sa bintana. Sa mesa, may isang mangkok ng prutas at nandoon nakahimlay ang ilang peras. Makinis, makatas, parang nag-aanyaya ng isang kagat. Matagal mo na rin itong hindi pinapansin dahil iniisip mo, matamis ito, baka sumipa ang blood sugar. Pero ngayong araw, oras na para kilalanin ang totoo. Ang peras ay isa sa mga pinakabanayad na prutas para sa mga may diabetes, lalo na para sa mga senior. Mayaman ito sa soluble fiber kung saan halos lahat ay nasa balat. Kapag kumain ka ng peras na may balat, pinapabagal ng fiber ang panunaw, kaya unti-unti lang pumapasok ang glucose sa dugo. May pag-aaral noong two thousand fifteen sa American Journal na N. Ang secret, bukod sa blood sugar control, napakagandang kasama ng peras sa digestion ng mga senior.
Malambot ang laman, mataas ang water content at magiliw sa tiyan. Perpekto kung mabagal na ang panunaw o may problema sa asido. Kung minsan, sa edad natin, simpleng bagay gaya ng pagiging madaling nguyain at hindi mabigat sa sikmura ay napakalaking ginhawa. Hindi lang bituka ang tinutulungan nito. Naglalaman din ang peras ng flavonoids, mga antioxidant na nakakapagpabawas ng pamamaga at sumusuporta sa kalusugan ng puso. Dalawang malalaking isyu ito sa pagtanda: joint stiffness at panganib sa cardiovascular disease. Kapag gusto mong isama ang peras sa iyong pagkain, pumili ng matigas pero hinog, tulad ng Bartlett o Bosc. Kainin ito ng may balat para makuha ang buong fiber content. Para mas maging blood sugar friendly, ipares ito sa ilang hilaw na walnut o maliit na piraso ng pabo. Ang protina at healthy fats mula dito ay magpapabagal pa lalo sa pagsipsip ng asukal na magbibigay ng mas matagal na enerhiya. Pwede mo rin itong gawing mainit na panghimagas, bahagyang pakuluan sa kaunting tubig at kanela, isang meriendang nakakapreskong damhin at ligtas sa blood sugar. Paalala ng mga doktor, kung ikaw ay may fructose intolerance o irritable bowel syndrome I B S, mag-ingat sa pagkain ng peras dahil maaaring magdulot ito ng bloating. Huwag ding sobrahan. Kahit mababa ang glycemic index, anumang prutas kapag labis ang dami ay pwedeng magpataas ng blood sugar. At kapag humigop ka ng matamis na katas mula sa isang kagat ng peras, mararamdaman mong hindi lahat ng kaligayahan ay kailangang ikompromiso dahil sa diabetes. Minsan, kailangan lang ng tamang kaalaman at kaunting pag-ingat para muling matikman ang mga bagay na mahal mo. At gaya ng bawat kagat sa peras, ang tamis na iyon ay dumarating ng banayad. Dahan-dahan pero nagbibigay ng tuloy-tuloy na ginhawa. Ikaapat na prutas, kiwi. Isang hapon, habang nakaupo ka sa terasa, may hawak kang maliit na prutas, mabalahibo sa labas, matingkad na bird sa loob. Bihira mo itong kainin kasi iniisip mo, imported, matamis, baka masama sa blood sugar. Pero kung alam mo lang, ang maliit na prutas na ito ay parang maliit na yaman para sa mga senior na gustong kontrolin ang asukal sa dugo at panatilihing maayos ang panunaw. Ang kiwi ay may mababang glycemic index, ibig sabihin mabagal nitong pinapataas ang blood sugar. Mayroon din itong mataas na fiber content, mga dalawang gramo kada medium size na kiwi, kabilang ang soluble fiber na nagpapabagal sa pagsipsip ng asukal sa dugo.
Isang pag-aaral noong twenty ten sa Asia Pacific Journal of Clinical Nutrition ang nakatuklas na ang pagkain ng kiwi ay nakatutulong mapabuti ang glycemic response sa mga taong may metabolic syndrome. Para sa mga senior, malaking tulong ito dahil binabawasan ang panganib ng biglaang sugar spikes na maaring magdulot ng panghihina o pagkahilo. Pero hindi dito natatapos ang benepisyo. Ang kiwi ay may enzyme na tinatawag na actinidin na tumutulong sa pagtunaw ng protina sa tiyan. Sa edad na lampas sixty, madalas bumabagal ang digestion, at dito pumapasok ang kiwi bilang natural na katulong sa panunaw. May mga clinical trials na nagpapakita na mas epektibo itong nakakapagpaginhawa ng bloating, constipation at indigestion kaysa sa ilang over-the-counter na gamot. Bukod pa rito, punong-puno ng vitamin C ang kiwi, halos doble ng sa isang dalandan. Kasama nito ang potassium, vitamin E, at mga antioxidant na tumutulong sa immune system, nagpapababa ng pamamaga at sumusuporta sa kalusugan ng puso. Para sa mga nakaranas ng joint stiffness, chronic fatigue o memory lapses, makakatulong ang kiwi na magbigay ng banayad na lakas ng walang sugar crash. Kung gusto mong masulit ang sustansya, kainin ang balat kung kaya mo. Nakakain ito at triple ang fiber content kumpara sa laman lang. Hugasan mabuti bago kainin, hiwain at pwedeng ipares sa cottage cheese na walang asin o isang nilagang itlog bilang magaan na almusal. Pwede rin itong i-freeze bilang malamig na merienda sa hapon na magbibigay ng refreshing pero healthy na treat. Paalala ng mga doktor, kung ikaw ay may allergy sa prutas tulad ng saging o avocado, mag-ingat dahil maaring mag-trigger din ang kiwi ng cross-reaction. At para sa mga may kidney problems, kumonsulta muna sa doktor bago kumain ng marami dahil sa potassium content nito. Isipin mo isang kagat, matamis na may bahagyang asim, malamig sa bibig, at habang ngumunguya ka, alam mong bawat butil nito ay tumutulong magpanatili ng balanse sa iyong katawan. Minsan, ang pinakamaliliit na bagay ang may pinakamalaking epekto, tulad ng isang maliit na kiwi na kayang magdala ng malaking ginhawa. Ikalimang prutas, dalandan. Isang umaga, habang mabagal na sumisikat ang araw, naamoy mo mula sa kusina ang sariwa at matamis na halimuyak ng balat ng dalandan. Ilang taon na rin mula nang huli mo itong kainin ng walang kaba. Maraming may diabetes ang nagsasabing bawal ito. Masyadong matamis, masyadong mapanganib. Pero ang katotohanan, kapag kinain ng buo at hindi juice, ang dalandan ay isa sa mga prutas na maaring maging kakampi mo sa laban para sa mas Ang sikreto ay nasa fiber, lalo na sa manipis na puting lamad sa pagitan ng bawat piraso. Ang solo isang British Medical Journal noong two thousand thirteen ang nagsabi na ang pagkain ng buong citrus fruits, tulad ng dalandan, ay naugnay sa mas mababang panganib ng type two diabetes. Samantalang ang regular na pag-inom ng fruit juice ay kabaligtaran ng epekto. Mas mataas ang panganib. Bukod sa tulong sa blood sugar, puno ng vitamin C ang dalandan. Mahalaga para sa immune system, lalo na sa mga senior. Mayroon din itong potassium na tumutulong mag-regulate ng blood pressure at citrus flavonoids tulad ng hesperidin na nakakapagpababa ng pamamaga at sumusuporta sa sirkulasyon. Sa edad na lampas sixty, malaking bagay ang mga ito para mabawasan ang panganib ng heart disease, stroke at cognitive decline. Kung kakain ng dalandan, piliin ang maliit hanggang katamtamang laki. Mas mainam na kainin ito sa kalagitnaan ng umaga o hapon. Ipares sa ilang almendras o isang hiwa ng whole grain bread na may avocado para mas mabagal ang pagsipsip ng asukal at mas matagal kang busog. Iwasan ang dalandan sa anyo ng juice kahit pa one hundred percent natural dahil nawawala ang fiber at mabilis magpataas ng blood sugar. Paalala ng mga doktor, kung ikaw ay may acid reflux o GERD, limitahan ang pagkain ng dalandan dahil maaring magpalala ng sintomas. Para sa mga umiinom ng gamot sa alta presyon na kilala bilang beta blockers, mag-ingat din sa dami ng citrus na kinakain dahil maaring makaapekto sa potassium levels. At kapag hawak mo na ang isang piraso, binalatan mo ito at naamoy ang sariwang halimuyak, mararamdaman mo ang simpleng kaligayahan ng pagkain ng isang bagay na hindi lang masarap, kundi tunay na nagmamalasakit sa kalusugan mo. Ang bawat hiwa, sa halip na maging banta, ay nagiging paalala na maaari ka pa ring magpakasaya sa mga maliliit na bagay, basta marunong kang pumili at mag-ingat. Ika-anim na prutas, saging. Maaga pa sa umaga, hawak mo ang isang hinog na saging. Dilaw na dilaw ang balat, may kaunting batik ng kayumanggi. Mula pagkabata, isa ito sa pinakapaborito mong prutas, tas madaling kainin, madaling dalhin kahit saan. Pero nang malaman mong may diabetes ka, unti-unti mo itong iniwasan. Madalas mong marinig, mataas sa asukal ang saging, bawal sa may diabetes. Ngunit ang katotohanan ay mas banayad kaysa ron. Oo, may natural na asukal ang saging, pero may dalang fiber, potassium, at iba pang sustansya na pwedeng maging kapaki-pakinabang, lalo na kapag pinili at kinain sa tamang paraan.
Isang medium-sized na saging ay may humigit kumulang tatlong gramo ng fiber na tumutulong pabagalin ang pagsipsip ng glucose sa dugo. Mayroon din itong resistant starch, isang uri ng carbohydrate na hindi agad natutunaw sa bituka at nakakatulong sa blood sugar control. Sa isang pag-aaral na inilathala sa Journal of Food Science and Technology, natuklasan na ang mga pagkain na may resistant starch ay nakakapagpababa ng post-meal blood sugar at nagpapabuti ng insulin sensitivity. Bukod sa epekto sa blood sugar, kilala ang saging sa mataas na potassium content nito. Ito ay mahalaga para sa kalusugan ng puso at pag-regulate ng blood pressure, dalawang bagay na critical para sa mga senior. Mayroon din itong vitamin B six na tumutulong sa nerve function at mood regulation, at magnesium na sumusuporta sa muscle relaxation. Para mas maging angkop sa may diabetes, pumili ng saging na bahagyang berde pa o almost ripe. Mas mababa ang glycemic index kumpara sa sobrang hinog. Mas mainam na kainin ito ng kasama ang protina o healthy fats tulad ng peanut butter, yogurt o ilang pirasong mani. Iwasan ang pagkain nito sa umaga nang walang laman ang tiyan dahil mas mabilis tataas ang blood sugar kapag walang ibang pagkain kasabay. Paalala ng mga doktor, kung may chronic kidney disease ka, mag-ingat sa sobrang potassium intake mula sa saging at ibang pagkain. At kung napapansin mong tumataas agad ang blood sugar mo kahit maliit na serving lang, limitahan sa kalahating piraso at ihalo sa ibang pagkain may fiber. Isipin mo, isang kagat ng malambot at matamis na saging at sa halip na kaba, ang mararamdaman mo ay kumpiyansa na may paraan para mag-enjoy ng hindi isinasakripisyo ang kalusugan. Ang saging, tulad ng iba pang prutas sa listahang ito, ay nagpapaalala na ang tamis sa buhay ay pwede pa ring malasap kung marunong kang pumili at magbalanse. Bonus prutas, papaya. Isang hapon, habang ang araw ay unti-unting lumulubog at ang kalangitan ay nagiging kulay kahel, nasa kusina ka at may nakita kang isang prutas na halos pareho ang kulay ng langit, ang papaya. Matagal mo na ring hindi nabibigyan ng pansin kasi sa isip mo, masyado itong matamis para sa blood sugar mo. Pero alam mo ba, ang papaya ay isa sa mga prutas na maaring maging kapaki-pakinabang para sa mga senior na may diabetes. Basta alam kung paano at kailan ito kakainin.
Ang papaya ay may mababang glycemic index na nangangahulugang mabagal nitong pinapataas ang blood sugar kumpara sa ibang matatamis na prutas. Mayroon din itong mataas na fiber content na tumutulong pabagalin ang pagsipsip ng asukal sa dugo. Bukod pa rito, may taglay itong papain, isang enzyme na tumutulong sa panunaw ng protina at nakakapagpabawas ng bloating na karaniwan sa mga senior. Ayon sa isang pag-aaral sa Journal of Medicinal Food, ang regular na pagkain ng papaya ay nakakatulong sa pagpapababa ng oxidative stress at inflammation, dalawang bagay na madalas nag-aambag sa komplikasyon ng diabetes tulad ng nerve damage at heart disease. Bukod pa rito, punong-puno ito ng vitamin C at A na mahalaga para sa immune system at sa kalusugan ng paningin. Kung gusto mong kainin ng papaya ng blood sugar friendly, piliin ang hinog pero hindi sobrang lambot na prutas. Huwag masyadong malaki ang serving, kalahating tasa hanggang isang tasa ay sapat na para sa isang kainan. Magandang ipares ito sa Greek yogurt o cottage cheese para sa dagdag na protina at healthy fats na magpapabagal pa lalo sa pagsipsip ng natural na asukal. Isang magandang oras para kumain ng papaya ay sa hapon, bilang merienda. Sa ganitong paraan, makukuha mo ang sustansya at fiber nito nang hindi biglang tataas ang blood sugar, lalo na kung pagkatapos ng isang magaan na tanghalian. Pwede mo ring gawing salad kasama ang pipino at kaunting calamansi juice para sa mas refreshing na lasa at dagdag na benepisyo sa digestion. Paalala ng mga doktor, kung ikaw ay may latex allergy, mag-ingat sa papaya dahil may mga taong may ganitong allergy na nagkakaroon ng cross-reaction. Kung umiinom ka ng blood thinning medication, kumonsulta muna sa doktor bago gawing regular sa diet ang papaya dahil sa posibleng interaction ng mataas nitong vitamin K content. At habang hinihiwa mo ang papaya, napapansin mo ang matingkad nitong kulay na parang nag-aanyaya ng init at saya. Isang kagat. Malambot, makatas at may tamis na hindi sumisigaw, kundi banayad na bumabalot sa panlasa. Sa bawat subo, alam mong binibigyan mo ang sarili mo ng sustansya, hindi lang para sa kasalukuyan kundi para sa mas malakas na bukas. Ang papaya, tulad ng ibang prutas sa listahang ito, ay nagpapaalala na ang pagkain ay hindi lang tungkol sa pag-iwas, kundi sa matalinong pagpili.
Maaring may mga bagay na iniwasan mo ng matagal dahil sa takot. Pero sa tulong ng tamang impormasyon, pwede pala silang maging bahagi ng isang mas malusog at mas masayang buhay. Sa paglalakbay natin ngayong araw, binuksan natin muli ang pinto sa mga prutas na matagal nang iniwasan ng maraming may diabetes. Hindi dahil sa totoo silang masama, kundi dahil sa takot at maling impormasyon na matagal nang umiikot. Sa bawat kagat, sa bawat amoy, at sa bawat alaala, nakita natin na may mga prutas na kayang magdala ng tamis sa buhay nang hindi isinasakripisyo ang kalusugan. Nagsimula tayo sa strawberry. Maliit pero punong-puno ng anthocyanins na tumutulong pabagalin ang sipsip ng glucose at bawasan ang pamamaga. Natuto tayo kung paanong sa tamang oras at pares, kaya nitong magbigay ng sigla at kaligtasan ng sabay. Sumunod ang mansanas, tahimik ngunit matatag, may pectin na natural na depensa laban sa biglaang pagtaas ng blood sugar. Naging paalala ito na minsan, ang simpleng kagat sa malutong na prutas ay maaring maging simbolo ng kasiguraduhan sa kalusugan at saya. Nariyan din ang peras, malambot, makatas, puno ng fiber at flavonoids na nagpoprotekta sa puso at kasukasuan. Isang prutas na parang kaibigan, banayad pero laging nandiyan kapag kailangan mo ng suporta. Pagkatapos ay nadiskubre natin ang kiwi, maliit ngunit may dalang malaking lakas. Mababa ang glycemic index, mataas sa vitamin C at may actinidin para sa panunaw. Isang paalala na minsan, ang pinakamaliliit na bagay ang may pinakamalaking epekto. Sumunod ang dalandan, mali ang pagkakaintindi ng marami dito. Pero kapag kinain ng buo, kayang protektahan ang blood sugar, puso at immune system. Sa bawat hiwa, dala nito ang sariwang amoy at kasiguraduhan na hindi lahat ng matamis ay banta. Ang ika-anim ay ang saging, karaniwan pero may dalang resistant starch potassium para sa puso at kalamnan. Sa tamang dami at paraan ng pagkain, ito ay isang mapagkakatiwalang kasama sa araw-araw. At bilang bonus, natikman natin ang papaya, matingkad sa kulay at sustansya, mababa ang glycemic index, at may papain para sa mas maginhawang panunaw. Isang prutas na nagbibigay init, sigla at proteksyon laban sa oxidative stress. Lahat ng ito ay may isang mensahe, hindi lahat ng tamis ay kaaway. Ang susi ay nasa pagsusuri, tamang oras at tamang kombinasyon. Kapag isinama sa balanseng pagkain at aktibong pamumuhay, ang mga prutas na ito ay maaring magdala ng lakas, proteksyon at kasiyahan. Mga bagay na mahalaga sa bawat yugto ng buhay, lalo na sa pagtanda. Sa puntong ito, nais kong hamunin ka na balikan ang listahan ng mga prutas na tinalakay natin.
Alin dito ang kaya mong isama muli sa iyong lingguhang menu? Isulat mo sa comments, dahil baka ang sagot mo ay makatulong din sa iba na naghahanap ng ligtas at masarap na paraan para maalagaan ang sarili. At kung may kaibigan ka o kapamilya na matagal ng takot kumain ng prutas dahil sa diabetes, i-share mo sa kanila ang video na ito. Maaring ito na ang simula ng pagbabalik ng ngiti sa kanilang hapagkainan. Kung bago ka sa Gintong Lambing, huwag kalimutang mag-subscribe. Dito, araw-araw nating pinapakita na ang pagtanda ay hindi dahilan para mawalan ng saya, tamis at sigla. Kapag nakasubscribe ka, lagi kang may kasama sa bawat hakbang ng iyong kalusugan. Mula sa mga simpleng tips hanggang sa mga malalim na kaalaman na makakatulong sa iyo at sa iyong mahal sa buhay. At bago tayo magtapos, tandaan mo, ang kalusugan ay hindi lang tungkol sa pag-iwas, kundi tungkol sa matalinong pagpili. Ang pagkain ng tama ay hindi parusa, isa itong regalo na ibinibigay mo sa sarili mo araw-araw. At oo, pwedeng-pwede itong may kasamang tamis, basta marunong kang pumili. Kaya ngayon, isara mo ang video na ito ng may bagong kaalaman, mas maluwag na dibdib at planong gawing mas makulay at mas masarap ang iyong susunod na pagkain. Hindi pa huli ang lahat para ibalik ang mga bagay na mahal mo, lalo na kung ang mga iyon ay kayang magbigay lakas, proteksyon at ligaya.